Madilim pa, lumulusong na ako sa bukid at aahon ako, madilim na rin. Yun ang hindi nakikita ng ating gobyerno.
Mahigit 3 dekada nang nagsasaka si Chris Marzan, tubong Guimba sa Nueva Ecija. Isa siya sa mga magsasaka na lumuwas kamakailan sa Maynila para igiit ang suporta mula sa pamahalaan.
Ang ipinipilit po namin na sana ay mapagbigyan at dinggin ay sa halagang 20 pesos isang kilong bagong aning palay.
Malayo ang halagang ito sa bentahan ng sariwang palay sa Nueva Ecija, ngayong tinatawag na wet season.
Sa ngayon, dahil nga ilang araw pa lamang na umaraw, ang pinakamababa ay 5 piso isang kilo. Samantalang ang gastos namin ngayon para umani ng isang kilong palay ay nasa 15 hanggang 16 pesos isang kilo. Kung ang natira doon sa inani ko, 40 kabanes sa halagang 5 piso, 10,000 na lang yung kwan. Samantalang ang naging puhunan ko, 70 mil. Ano ang kikitain ko? Wala.
Inanunsyo ng Department of Agriculture ang tinatawag nilang emergency palay procurement bilang tugon. Sa ilalim ng programa, bibilhin ng gobyerno ang palay ng mga magsasaka sa halagang 17 pesos kada kilo. Pero hindi ito sapat, paliwanag ni Chris.
Kung bibigyan kami ng 17, isang kilo sa bagong aning palay, gaano ang aming kikitain?
Kulang na nga, huli pa ang hakbang ng gobyerno, sabi ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o KMP. Nasa 80% ng palay sa Guimba, Nueva Ecija ang naani at nabenta na sa mababang presyo bago pa maipatupad ang emergency palay procurement, sabi ng grupo. Tinawag din ng KMP na band-aid solution ng programa. Hindi raw nito tinutugunan ng matagal ng bagsak na presyo ng palay sa bansa. Sa halip daw na suportahan ng mga tagalikha ng pagkain sa bansa, pinapaboran pa ng gobyerno ang pag-i-import ng bigas. Makikita raw ito sa mga polisiya gaya ng Rice Liberalization Law.
Ang bansa natin ay isang agrikulturang bansa na dito tayo kumukuha ng pagkain ng sambayanang Pilipino. Kaya dapat matigil na yung Republic Act 11203 na siya nagpalugmok sa aming mga magsasaka.
Ito ang ulat ng AlterMidya at Radyo Natin Guimba para sa ALAB.